Hello, hello mga guys na nakakapunaw dyan, makapunaw dyan. Hello, good morning. Happy Monday sa, sa inyong lahat. Ayan. Sa ngayon po ay mag-prepare tayo ng ulam ng mga bata kasi papasok po tayo guys. Yan. Diyan din magandang pakiramdam ko. Luto tayo guys ng ulamin ng mga bata mamaya kasi sila lang matitira maiwan dito. Lutuan natin ng kakainin nila pagising. Uh, para gigising pa yan guys mga alas onse ng tanghali. At sa September three guys, start na ng school nila. September three. Kasi sa Pilipinas, di ba nag-start na yung nag-start na yung ano dyan, pasukan. Dito sa September three pa tayo guys. Yan. September three. Yan guys. Kumusta po ang lahat dyan sa Pilipinas? Yan. Lalo guys, sa pag may pasok ng mga bata, araw-araw ko na to gagawin. La, la, luto, maglalagay ng pagkain sa baunan nila. Yan. Ako yun guys. Kikita-kita tayo doon guys. Sa ano, lagi ako mag-upload. Yan. At ihahatid pa sila sa school. Tapos nang hatid sa school, tayo naman ay papasok guys. Siyempre. Yan. Ganun talaga guys. Yan. Yan. Prepare na ako guys. Buksan ko na to. Ang corned beef dito guys sa Canada guys. Napaka ano niya. Napaka ang lalaki ng ano guys.
Ayan. Ito guys, yung <clears throat> medyo ano na guys ngayon. Hindi na katulad dati na alas kwatro pa lang ng madaling araw ay may liwanag na. Ngayon, ayan guys, oh, makikita mo dyan sa may bintana na yun, ayun. Oh. Alas sais na guys, tingnan mo yung oras niya. Dilim pa. Hindi pa gaano maliwanag. Ayan. Pag ano kasi guys, nagpalit na yung ano, parang ng climate change na gano'n na yung panahon dito. Sa susunod na mga araw yan guys, nine o'clock pa lang, ay nine o'clock ng umaga, madilim pa. Yan, mga nine thirty yan, magliliwanag na. Yan. Yan guys. Ay, pagtapos ng luto natin guys, susundo tayo sa asawa ko, sa trabaho ko naman. Yan. Ganun lang araw-araw ang gagawin natin guys. Ayan. Ayun nga guys. Bago pala ako umu-, uh, pumapasok guys, umiinom muna ako ng maligamgam na tubig guys. Ayan. Gusto ko lang pala i-share sa inyo guys. Tuwing umaga inom kayo ng kalating basong mainit na tubig, haluan nyo ng mal-, ano, tubig na ano, tapos inumin nyo guys. Ayan, kaya na. Para yung ano natin guys, yung ano sa loob ng tiyan, yung mga oil, toxic, matanggal natin. Medyo mainit pa yata konti ah. Di ba yung iba, kape sa umaga? Kape. Mas mainam guys, ito lang. Tubig na maligamgam. Mainit pa konti. Napalambot ko lang guys yung ano, itong ating patatas bago natin ilagay yung ano. Lagay natin guys, lagay na natin para sakto pag luto na yung corned beef. Malambot na rin yung ano, patatas. Yan.
Uh, tara guys, kain po tayo guys. Almusal muna tayo guys bago sumundo sa asawa ko sa trabaho. At mamaya papasok din ako. Meron tayong kanin, itlog at saka kumuha ko ng konting corned beef. Lagyan ko ng ano, yung toyo yung kanin. Susunod guys na vlog natin, i-share ko sa inyo kung paano ako napunta ako dito sa Canada. Yun ang topic natin susunod na vlog ko. Yan. Kaya abangan nyo guys yung mga susunod na ating vlog natin. Sunod-sunod na yun kung paano ako napunta rito sa Canada. Ano yung trabaho ko rito sa Canada. At yung mga kung nagustuhan ko ba rito sa Canada or hindi. Ayan. Kaya madami pa tayo guys na vlog na pagsasamahan dito at malalaman nyo kung anong ano dito sa Canada. Sitwasyon namin. At sana mag-subscribe po kayo guys. At mag-like and share, mag-comment na rin po kayo guys. At click to notification bell para updated kayo lagi sa mga vlog ko guys, kahit bago pa lang tayo. Para marami tayong pag-uusapan tungkol dito ang buhay dito sa Canada. Ayun guys. Mag-comment lang po kayo kung ano yung gusto nyong itanong, kung ano dito ang mga itatanong nyo tungkol dito sa Canada at kung paano pumunta rito. Yun guys. Maraming salamat guys. Update ko kayo mamaya guys. Ayun nga guys, tapos na tayo mag-almusal guys. Yan. Sundo tayo sa trabaho asawa ko. Yan. Check, uh, time check is six fifty. six o'clock and fifty seconds minutes. six. Ayan. Ayan guys. Mag alas siyete na yan na. Hmm.
Dati-rate guys, alas siyete pa lang maliwanag na yan. Yan. Ngayon medyo ano kasi babalik na naman yung dating ano. Ano, ayun oh, may rainbow guys oh. Yung tinuturo ko may rainbow. Ayan. Ah, nakasando lang ako guys kahit malamig. Eh nainitan ako kasi nagluto ako kanina. Ayan. Painit muna tayo, painitin muna natin yung sasakyan guys bago tayo tumakbo ng sasakyan. Ayan. <clears throat> Ayan nga guys. Ganito ang buhay dito guys sa Canada. Kaya kung kayo po kayo ay pupunta rito guys ay pag-isipan nyo muna na mabuti. Mga ilang beses inyong pag-isipan. Kasi marami akong uh, balitaan dito guys na mga kababayan natin na isang linggo pa lang, isang buwan, umuwi na agad ng Pilipinas. Kasi dito guys, alam nyo naman, lahat ng plano nyo na nandyan pa tayo sa Pilipinas na makapunta rito, kahit sino gustong pumunta rito. Ang pagpunta dito guys, sasabihin ko sa inyo, hindi dapat yung isipin nyo na kagaya dyan sa atin na magtrabaho, pwedeng hindi, may mga papasyalan kayo na mga ganda. Hindi guys, dito po sa ano sa akin na yung susi. Sa Canada guys, talagang bakbakan ng trabaho. Trabaho bahay lang, trabaho bahay. Yan lang naman talagang ano rito. Kaya kung iniisip nyo na trabaho, pasyal, ano, wala kayong pagpapasyalan dito, wala kayong pagbibilihan ng mga kagaya dyan sa atin na may store-store. Dito talaga, bibili ka talaga ay isahan. Hmm. Ay, nalaglag pa dyan, red. Ayan. Wait lang guys. Dapat kayanin nyo guys yung homesick. Yan. Isipin nyo lang pag kayo pumunta rito. Ang isipin nyo palagi ay magtatrabaho at mag-ipon. Ako guys, sa totoo, hindi talaga ako nakakapag-ipon dito guys. Kasi yun, pinagtrabaho ko rito guys. Pambayad sa sasakyan, sa insurance. Ayan. Wala talaga. Kaya kailangan kung mag-asawa kayo, kailangan dalawa kayo mag-asawa na magtrabaho. Yan. Yung isa pang magbabayad sa sasakyan, insurance, yung isa sa bahay. Yan.
Tapos yung pang grocery. Yan. Ang pinuntahan namin dito guys, hindi yung pa-banjing-banjing dito, hindi. Yan lang guys. Kaya sa lahat ng nagbabalak na pumunta rito, pag-isipan nyo po ng mabuti. Yan. Yung iba kasi dito guys na hindi nakakatagal sa Pilipinas, ay dito sa Canada, hindi nakakatiis. Kaya umuwi kaagad ng Pilipinas. Hindi natin alam kung ayaw nila ng snow o nauumsik sila. <coughs> Excuse me. At saka guys, akala nila yung trabaho dito madali. Ang ano kasi natin guys, meron tayong mga kababayan na siguro dyan sa Pilipinas may kaya, may pera. Akala nila yung pagpunta rito, kakayanin nila yung trabaho. Guys, kaya hindi sila nakakatiis dito. Yan. Ako, isusunod ng vlog, sa susunod na vlog ko guys, i-share ko sa inyo kung bakit kaila, ano, ginusto namin dito sa Canada. Sa susunod na vlog ko i-sabihin sa inyo. Kaya guys, please naman uh, paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel and pa-like na rin po, at kung may ko-comment po kayo, may tatanong kayo, mag-comment lang po kayo. At siyempre po, pa-click naman po ng notification bell para lagi kayo updated sa aking mga videos. Yan. Marami pa po akong i-share sa inyo tungkol dito sa Canada guys. <clears throat> Yan. Totally guys, eh, yung pagpunta ko rito, pangarap ko talaga, pero nung nandito na, ganito pala ang sitwasyon dito. Yan. Kaya isipin nyo, kaya kayo nandito para sa future ng mga anak nyo. Ayan guys. Uh, dito na nga tayo ngayon guys sa uh, trabaho ng asawa ko. Dito nga pala sa hotel nagtatrabaho yung asawa ko guys. Ayan ang trabaho sa dito siya nagtatrabaho guys. Sa hotel. Ako din sa hotel guys, pero magkaiba kaming hotel. Ayan. Ayan sila guys. Oh. Nasa loob. Oh. Nakatay.
May kaila, may kakilala nga ako guys na ano eh, umuwi na dyan sa Pilipinas. Sabi niya eh, hindi niya daw kaya rito. Talaga nakakalungkot. Sanay talaga guys sa, talaga siya sa ano, sa maraming kaibigan. Kasi dito guys, pag galing mo ng trabaho, sa bahay ka lang. Nood ng T V, cellphone. Oh, antay, uh, antukin ka, tutulog pagising mo, may papasok ka na naman. Kasi kaya ganun ang trabaho rito guys. Huwag niyong ano, huwag niyong iniisip na pagpunta kanyo rito ay magandang sitwasyon dito. Kung kayo ay hindi po sanay sa mga malayo sa pamilya, sa barkada, huwag na po kayong tumuloy papunta rito guys. Ako guys, sa, sa para sa ano lang talaga, sa mga ulitin ko, sa mga sa future na anak ko dito. Kaya kami nandito, asawa ko. Kasi kung dyan sa Pilipinas lang kami guys, an, ano dyan, buti kung nasa ang nasa probinsya tayo nakatira at may trabaho ka, maganda yon kasi libre lang yung bahay. Eh kung nasa Maynila ka naman guys, yung sahod mo kulang pa kung nangungupahan ka lang. Tapos may mga anak ka na mag-aaral. Yun. Dito, sabihin natin guys na magandang sweldo guys. Yung sweldo kasi dito guys sa isang buwan, ilang buwan na ang pagtatrabahuan mo dyan. Ang isang buwan dito ang sweldo, itapat mo dyan sa Pilipinas, ilang buwan bago mo makuha. Hmm. Eh kung nangupahan ka dyan sa Pilipinas, wala. Ganun talaga. Morning.
Ano kausap mo dyan?
Nag-vlog ako. Hmm. Kaya guys, iwan na namin yung carpool namin guys kasi matagal. <laughs> Bye guys. Ayun na guys, papasok na po tayo. Kung nagustuhan nyo guys yung aking video, uh, please subscribe po. Yan, para ma-update po kayo sa aking mga video. Pa-like and share na rin po. At mag-comment na rin po kayo dyan. Bye-bye.